Magandang gabi po. Ano, mga kagaba, ah, mga kababayan ko dyan sa Osaka. Nandito po ako ngayon sa At one University Driving School. Ah, ako po'y dumadayo galing pa ng Osaka at para kukuha ng lisensya. Kaya nga po ako nandito kasi doon nga sa Osaka medyo mahirap kukuha ng lisensya dahil nga sa language barrier. Naisipo- Naisipan ko pong kumontak yung At one Mamari. Mamari po. Kaya kayo po yung taga Osaka, huwag kayo pong magdadalawang isip na kontakin yung At one kasi legit po talaga at garantisado. Garantisado po. Kaya huwag po kayong mag-alala dahil nandyan naman si Mama Marie na tutulungan kayo at saka gabay, gagabayan kayo hanggang makukuha nyo yung lisensya nyo. Yan. Ay, uh, mga kauban din na to sa Osaka dra, naa ko karon sa At one. Kung gusto mo mukuha og lisensya, kontak kontaka lang niyo si Ma'am Marie ng At one. Nandiyan naman yung ano eh, number niya, at saka legit. At saka kung gusto niyo bang ma- mabilis or dali na mukuha og lisensya, ah sixteen days lang, nandito na po yung lisensya niyo agad, oh. Galing pa po ako ng Osaka, kaya wag na kayong magdalawang isip, i-contact nyo agad si Ma'am Marie. Awat sa Made, ito nakukuha, na, nakukuha ko na po yung lisensya ko. Ito na po. Sulit. sixteen days lang po. At to, one take ako kahapon ng ano driving driving test ko po. Tas ngayon nagtumitake ako ng exam, one take din. Kaya yung yung asawa ko at saka anak ko sa Osaka, see you soon. Salamat po kay Mama Marie. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.